Guys, good morning po sa inyong lahat. Welcome to my vlog, Bisyong Vlog. Ibibideo po natin guys si Kuya John. Naghuhukay po siya ng basurahan. Yan po siya guys. Yan. Naghuhukay po siya ng basurahan ni Ate Abel. Yan guys. Kung sino po ang magpapahukay po ng balon at C R o basurahan, naghuhukay siya. <laughs> Depende po sa lalim. Magaling siyang magbutas. Pero depende inyong ipapabutas. <laughs> Yan, naghuhukay po siya. Pag may sahod na pambili ng gamot ng anak niyang may hika. Yan, hello guys. Ingat po. Sana oh, supportan niyo po ang aming video. Bye.